Ay, magandang araw po sa ating lahat. Ito na po, may bago na naman po tayong pasabog. Ito po, ipinahayag ni Senate President Tito Sotto na hindi kailangan ng isang abogado ang mamuno sa Senate Blue Ribbon Committee. Ewan ko, saan niya kaya nabasa to? Saan niya kayang dyaryo nabasa to? Ang hirap kayo kasi, ang hirap kasi sa'yo, sir, kung saan saan ka nagbabasa, sir. Diba? Ang pinagbabatayan mo po lagi ng iyong buhay, yung karanasan mo. Sir, mali po yun, sir. Minsan magbata- magbatay ka rin, sir, doon sa mga paligid sa'yo. Yung mga nakapaligid sa'yo. Ang hirap kasi sa'yo, sir, nakatakip tenga mo. No? Oh, bagay sa'yo yung sinabi ni ano eh. Ano yun? Sino salita kay Sotto noon? Kay Vico Sotto? Nagsalita sa pamangkin mo? Sino yun? Na pag ang tubig daw mababaw, maingay. <laughs> Pag ang tubig ay malalim, tahimik. No? Parang ganun po, no? Pagtingin namin sa inyo po, no, sir? O, anya, mas pinili ni Sen Ping Lacson. Ay, anya, mas pinili si Sen Ping Lacson dahil sa malawak na karanasan nito sa mga investigasyon. Sir, politiko na po yan. Hindi dati, P N P yan po, sir. P N P po yan. Baka, baka nararamdaman mo, P N P pa rin yan. Sir, iba na po yun, sir. Matagal na yun. Yun yan, doktor. Eh. Halimbawa, doktor, no? No, ah, halimbawa, hindi naman lahat, no? Pero karaniwan, pero wala naman tumitigil doktor, eh. Pero halimbawa, halimbawa, may doktor. Bata pa, tumigil. Tumigil ng sampung taon. Maaring makakalimutan niya na yung ibang pinag-aralan niya eh. Hindi na siya ganun kagaling ng una eh. Kasi ang tawag doon, kinakalawang. Sir, kinalawang na po masyado si Ping. No? Kaya, hindi naman natin sinabing hindi siya magaling. Mahusay nga siya eh. Pero sa mga nagdaang panahon, yun ang nagsasabi. Hindi kami. <laughs> Ang nagkukwento po, yung mga nagdaang panahon nyo. Na kayo, ilang beses na kayo naupo dyan, oh, hindi naman sinasabi ng taong bayan, hindi kayo mahusay. Mahusay kayo, nasa inyo na nga eh. Lahat eh. Pero, ang nagkukwento sa amin, yung panahon na ito. At eto pa nagkukwento sa amin, yung flood control na investigasyon ngayon. Bakit? Imbis na yung husay nyo, na noon na sinasabi nyo, eh kayo lang ata nagsasabi niyan eh. Patunayan nyo na ang investigasyong ito ay nakatutok lang doon sa bagay na problema ngayon. Di ba? Ano ba problema ngayon? Nakakalimot tayo eh. Ano yan? Ako, ha, pinapaalala ko sa inyo halos paulit-ulit. Bakit? Ha? Sabi, huwag ka na magpaulitin. Hindi po pwede. Tignan mo yung taong bayan lumalabas na. Etong araw na to ha, September ano, twelve, may lumabas na naman sa kalsada mga estudyante. Ang dami nila, siguro mahigit ano yon, may tatlong da, apat na raan, limandaan, meron yon. Binayaran daw. Ha? Bayad na naman. Sir, sino loko-loko? Anong klaseng pag-iisip yan? Sinabi nila, bayad na naman daw yung binayaran, binayaran. Ganyan kasi sinasalpak nila eh. Pag wala silang maisip na katwiran, doon sa maling ginagawa nila at may nagrally.
Ha, sir, karapat dapat lang sila mag-rally ngayon. Bakit? Hindi naman natin hinihimok na kaguluhan, no? Kasi nasa ano naman yan eh, sabi niya ni sabi niya ng kakampi niyo eh, na si Diokno eh. Di ba? Kayo-kayo magkakampi, di ba? Oh, na kalayaan yan. Eh ngayon nagkakagulo. Di ba? Ano yun eh, rally. Oh, pinabababata si B B M, yung amo nyo. Di ba? Oh, eto ang pinaka-purpose kaya tayo pinagdidikdikan natin at tayo mga vlogger, pinag- pinauunawa namin sa inyo na huwag niyong pagbatayan yung matagal nyo ng karanasan sa nangyayari ngayon. Dahil hindi epekto yan. Yung era nyo siguro, effective yan. Pero hindi nyo ginawa. Yung ngayon, wala na kayong effective, nagsusumiksik kayo dito ngayon. Di ba? Hindi nyo na iro to, era to. Ha? Pasensyahan. Panahon na ito ng mga taong matatapang. Matatapang naman ito mga to eh. Oo. Matatapang kayo saan? Sa pisikal, sa salita? Pero sa paninindigan, hindi. Bakit? Eh, hindi nyo mabanggit si Bonjing eh. O sige, mapuntahin nyo dyan sa Senate, imbiste, imbitahan nyo. O. Di ba? Iimbitahan mo lang yata yan. Balita ko, ninong ka daw eh. Sabi, kay Maine. Sabi ah, chismis lang yon. Bal- ninong daw siya. Buti yun, naimbitahan mo eh. Di ba? Mahalagang bagay din naman yun, kasal yun eh. Pero itong bagay na to, mas mahalaga sa lahat ng mahalaga. Dahil taong bayan na nakasalalay dito, hindi natin maimbitahan. O tanungin lang, si si Tamba, tsaka si Dracula. O, eto, hindi daw dapat abogado ang mamuno sa Blue Ribbon Committee. Sino may sabi sa'yo? Ang hindi mamuno abogado. Baka abogado. Baka kayo yon. Si Marcoleta kasi, yan, matagal ng abogado yan. Ah, oh, baka pakiramdam kasi ni Ping, P N P pa, P N P chief pa rin siya hanggang ngayon. No? Iba na po yun. Politiko na po siya ngayon. Politiko na po, no? Oh, para mo sinabi dito kasi na, para niya sinabi na pangkaraniwang abogado lang si, ano, si Marcoleta. Ah, parang kasi, ikaw naman, huwag mo sabihin hindi si Marcoleta pinaparinggan nyo dito. Eh, sino ba, eh, sino ba humawak ng Blue Ribbon na chairman? Wala naman iba si, si, si Senator Marcoleta. Iilag kasi itong mga to eh. Uy, wala akong binanggit anya pangalan. Wala ka kang binanggit na pangalan. Tinukoy mo yung Blue Ribbon Committee. <laughs> Alam mo itong mga to, hindi kayo lulusot. Ngayon sa panahon Gen Z, hindi ako Gen Z. Ha? Huwag niyong pagbubulahin ang mga Gen Z, ha? Huwag niyong pagbubulahin, ha? O, para mo sinabi kay Marcoleta, ha, na pangkaraniwang abogado lang siya. Hindi talaga kayo tumitigil eh, no? <laughs> Kayong dalawa hindi kayo tumitigil eh. Na talagang, talagang buwabarat, talagang binabalatan nila si Marcoleta, no? Parang hindi sila makamove on, no? Talagang, yun lang talaga ang ano nila. Parang, ang goal natin dito, Ha? Nung si Marcoleta nag-iimbestiga sa Blue Ribbon, nangingialam kayo. Nangi-insu-, iniinsulto niyo si Marcoleta para sa kanya. Ngayon, si Marcoleta naman, eh parang, hindi ko alam kung bumubuo siya ng sariling investigasyon o nakikisama sa inyo. Parang dinidikdik nyo. Ang nangyayari po doon sa Congress, ha, nadidikdik si mga Marcoleta. Ah, ba, si Marcoleta ito. Tinanggal. Sabi niya eh. Binanggit, binanggit kasi pangalan ni Tamba at ni, ni Dracula, tinanggal kaagad si Marcoleta. Ngayon, sino ba kasama ni Marcoleta nung banggitin si Dracula at si Tamba? Si Jinggoy. O hindi si Jinggoy na ipit ngayon. Napansin nyo? Ako naniniwala ako dun sa kaso ni Jinggoy nung una, ha? Hindi na dapat pag-usapan yon. Totoo man yun o hindi. <coughs> Sisip mo na ako, sensya na. May sabit. <coughs> Kaya uminom ako ganito eh. Naniniwala ko, tapos na yon kay Jinggoy. No? Ta- huwag mo na alalahanin yon. Huwag mo na problemahin yon. Kasi ang nangyayari ngayon ganito ha. Nag-iimbestiga ng flood control. Inimbestigahan yung na-picture ni Atayde si Henry Mendoza. Henry Mendoza ba yon? Yung mataba. Yung kontraktor. Ay, ano, yung D E. Nagkaroon ng picture sa P B, N B A. Ay, P B A. Tapos si Tulfo may picture. Okay. Ganito yan. Sa lawak kasi ng politika at ikaw sikat lahat kayo, pwede kayo magsama-sama sa ibang sa ibang pagkakataon, nakapagsama kayo na hindi nyo alam. Pwede yun. Lumalawak ang investigasyon. Sa paglawak ng investigasyon, ha, hindi na napupunta doon sa pinaka-investigasyon na flood control. Kanya-kanya niya. Kaya nga, ang nangyayari ngayon, sa pag-iimbestiga ng flood control, nadadamay lahat. Ang nangyayari ngayon, oh, flood control, iimbestigahan. Eh, imbestigahan din tong ahensya na to. Sabay-sabay nag-iimbestiga. Huwag muna ganon. Ito muna linisin natin. Flood control muna. Ang nangyayari kasi, sabay-sabay na eh. Hanggang napunta na doon sa Duterte. Di ba? O ayan o. In fact, kung karaniwang lawyer lang, mas mahusay ang investigative powers. Ano? Pro, ano? Prowess. Si ni Sen Lacson, sabi ni Sotto, ba? Ginawa mo pang karaniwang lawyer si ano, si ang sama ng bibig nitong taong ito. In fact, di ba? Isang boto ka lang, Eat Bulaga ka. Di ba? Maiitbulaga ka ng Senate bilang Senate. Ano, di ba? In fact, kung karaniwang lawyer lang, mas ma... Sino pinaparinggan mo nito? Eh, di ba si Marcoleta? Aba, matindi itong mamang ito. Di ba? Yun ang sinasabi ko sa iyo. Di ba? Personal na galit niya siya kay Marcoleta. Bakit? Siguro nga, yung time ni Marcoleta bilang Blue Ribbon at ni Jinggoy, nabanggit yung pinakapangalan ng amo nila. Amo niya yun eh! Aminin natin.
Bakit? Bibigyan ko kayo idea. Yung alyansa ba, yung botohan, yung eleksyon, nasaan kayo nagsusumiksik? Mga kababayan, saan silang dalawa? Di ba magkakampi siya sa alyansa? Kay B B M? Tama? Andun pa minsan si, ano, di ba? Andun lahat kayo, si Pacquiao, si Erwin Tulfo, lahat kayo doon. Oh, alyansa kayo. Eh, sino ba ang, ano doon? Di si B B M, pangulo nyo, ah, pang ano, boss, bossing, bossing, syempre. Sino ba pinsan ni B B M? Alam nga naman, kalabanin mo yung pinsan niya. Eh, alyansa kayo. Nandun kayo sa ticket ni B B M. In-endorse pala kayo. Oh, kakalabanin mo ba yung pinsan niya? Harap-harapan niya tayo dito. Tapos ata, yata ah, kismis ah, sinakakalam. Kumpare mo pa sa kasal yata. Ninong, ya-, Ninong yata, hindi ko alam eh. Basta chismis lang to, nakita niyo naman sa ano, ba, social media, di ba? Kakalabanin mo kaya? Si Ping pwede pa, sabi kasi ni Ping, sagasaan na ang lahat na sasagasaan. Pero, ah, mula na nag-hearing si Prudente Marcoleta, lagi niya na sinasabi yon. Hanggang ngayon, wala siyang nasasagasaan. Kundi yung mga bagman, yung mga di ilang. Oh. Dagdag pa ni Sotto, maituturing na higit pa sa karaniwang abogado ang, ang kakayahan ni Lacson sa paglutas ng mga komplikadong issue at pagsasagawa ng masusing investigasyon. Wow, masusing investigasyon. Eh, wala nga maiturong congressman eh, kung sino eh. Parang lumilitaw dito, walang nagkasalang congressman. Puro mga, puro si Henry lang at si Henry, si Henry Hernandez, ah, Her, nagkabalita to, Henry, Her, Hen, yung mataba, Mendoza, Henry Mendoza ba yun? Yung matabang maraming pera. Tapos si Curly Dis, ay, Curlee Discaya, nagkaiba, ano, sino siya? Bryce Hernandez. Si Bryce saka si Henry. Doon lang nakapokus. Ang masama nito, baka lahat ng kasalanan ng flood control sa Pilipinas, ha, isisi lang kay Henry, pati kay, ah, dun sa kay Bryce. Isama mo na si Discaya. Ang lumalabas, walang may kasalanan. Maliban dun sa binanggit ni Bryce na senador na dinidikdik ngayon. May mga parali pa iba na hindi natin alam kung kakampi yun eh, o pinalabas lang yun eh, o baka binayaran lang ng ano yun eh, ng, ng sino man dyan sa inyo eh. Hindi alam, baka kasi nasa comment section eh. Baka binayaran lang daw yung mga nagrarally para palitawin, bakbakan si bakbakan si Jinggoy. Jinggoy! Bob! Umalis ka na dyan! Joel, umalis ka na dyan! Sinisipa yung litrato yung tarpaulin ni Jinggoy, oh. Pati ni Joel, oh. Sinisipa, binabato ng kung ano-ano eh. Nasa harap ng Senate, di ba? Pero tataka ka. Nagtataka ka. Ha? Nasangkot si Jinggoy. Wala pa namang ganung kasyadong konkretong ebidensya talaga. Puro haka pa lang din. Ha? Puro aligasyon pa lang din. Bakit wala si Tamba?
Na, na magrarally yung tao. Bumaba ka na, Tamba! Bumaba ka na dyan! Ano, Dracula! Bakit walang ganun? So, ibig sabihin, ito nagraraling ito, may baka hindi, baka hindi talaga taong bayan nagrarally dyan. No? Baka taong bayad. Baka lang, ha? Baka lang, hindi kalabaw. Ha? Baka lang. Di ba? Kasi, imposible, eh. Di ba? Nakapagtataka eh. Nandoon sila sa kalsada. Jinggoy, piyapa ba, ano? Gigil na gigil sila sa mukha ni Jinggoy, oh, sa tarpaulin, no? Hindi ko ma-flash dito eh. Di ba? Oh. Nakuha nyo, pinaba, si Jinggoy, iniipit, si Joel, iniipit, si Erwin, di nila maipit eh. Bakit? Kasi bumoto doon sa S P. Sabi ng iba yan, di sa akin galing yan. Sino pa ba ano, nang iimbestiga? Si Marcoleta, tinanggal na nila. Si Jinggoy, iniipit na. Si Joel, in eh, na, iniipit na rin. Si Chiz, tinanggal na, ipit din. Basta lahat na nag-iimbestiga na nabanggit yung pangalan ni Bonjing at ni Dracula. Tama, mali? Oh.
Uh,
Hindi ko alam ito ah, itong kami na to ah, kung totoo to. Kanya? Hindi natin alam. Pero kami to, maraming followers to. Pero binasa ko lang. Kung totoo man to, nagbigay ako ng komento para doon lang. Kanya? Oh. Baka sabihin nyo, fake news ako eh, no?
now,
Binasa ko ha, binasa ko. Binigyan ko komento. Ito, Cayetano, oh, ito, alam mo, butata dapat dito si ano eh, si Eat Bulaga eh. Lagi ka na lang Eat Bulaga. Wala ka talagang ano.
what if we borrow a witness from the House? Papayag, is that the new rule now? Shouldn't we keep the old rule na kung sino may custody, uh, yun ang mag-keep nung, uh, nung custody niya, Mister President? Tama po si Senator Lacson na may legal at physical custody. Pero it's always the committee and the Senate who decides the physical custody. So in the case na sinabi yung Pasay City Jail, it was the decision of Senator Dick Gordon and the committee na doon ilagay. In fact, ayaw nila eh. Yung mga kinulong doon, gusto nga dito. In this case, it is the witness, Assistant D E, saying, wag niyo akong dalhin doon, tapos siya yung nasunod. So the issue here is not only the physical and the legal custody. The issue also is the integrity of the Senate, the perception that if we don't have him here, de, de lahat na lang ng witnesses sasabihin, eh, wag tayo doon. Eh, paano kung wala rin silang tiwala sa P N P? Wag sa P N P, lilipat natin sa N B I. The, the peculiarity of this, uh, of this case is that it wasn't the House, nor the Senate, nor the P N P, nor the intelligence community making the request. It was the witness.
Um, I, I, uh,
<laughs> Alam mo, ang galing talaga magsalita ni ano, no, hindi Cayetano, pang Senate. Ito, tingnan mo. Kumpara sa, sa mga salita nito, ah. Romualdez na naman. Tingnan mo.
I beg to disagree.
I beg to disagree. Wow. Hawak hammer, hawak hammer, hawak hammer. Para makatotohanan.
It was Speaker uh, Martin Romualdez who was asking me.
Yes, Mister
I did
Asking me?
President.
not talk to the witness. I did not hear him say. It was only Smart, uh, Speaker Martin.
Mister President, it was in, live in the hearing. Bago siya magsalita, sinabi niya, pwede ba, mga congressman, wag niyo akong i- ibabalik sa Senate dahil may mga, hindi ako safe, may mga senador doon.
Mm.
Ang sabi ng congressman, magsalita ka muna. Meaning condition pa nila, magsalita ka, saka na.
Mm.
That's why I think, in fairness to the speaker, no?
Mm.
I, I don't think this is his personal wishes.
Mm. I don't think he was also present. Uh, in, in much the same way as I did not hear that
Yeah, I, yes, yes. Let, let me
Sir, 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 ano, Eat Bulaga, sir, yung mga sagot nyo, ano, kinakalawang na po kayo. Halatang halata na po. Talagang pinipilit nyo po eh. Tama po si Cayetano eh.
clarify that, Mister President.
particular note.
I don't think it's his personal request.
Yes.
I think he was conveying it as speaker to this chamber in the same manner na pag may request kami sa House, either the majority leader or the Senate President will request it.
Mm.
But ang, hindi naman po alam ng tao na ang request ay formal eh. And again, hindi ko na kini-question yung kagabi. But all over the news <coughs> and live, yun po ang lumalabas. Yung witness ang nagdidikta na huwag niyo ako ibalik sa Senate.
Yun talaga yun. Narinig natin lahat yun ha. Sinakyan ng mga to. Sineryoso ng mga yon. Nung seryosohin ng mga yon, aba, nagkaroon na esplikasyon sa ano, ah, sari-saring ano sa utak nila. Uy, baka nga patayin sa Senate to. Patayin nga ganito. Ha? Gagawin ba naman nila Marcoleta yon? Gagawin ba naman? Ano ba naman utak yon? Hindi ka, alam yung hindi gagawin ng mga sen- Senado yon. Ha? Nilagay nyo lang sa police, sir, sir, sir Eat Bulaga. Kaya nilagay nyo sa P N P, hindi sa custody ng camera kasi sabi ni Bonjing, doon daw sa kanila. Para gitna, di ba sa P N P nilagay? Doon nilagay at sa P N P ata o saan ba? Saan ba tayo nilagay? Basta sa gitna. Hindi sa, hindi sa Congress, hindi rin sa Senado. Para pantay din sa gitna. Malaking bagay na mali mo ginawa mo yon. Bakit? Insulto yon sa Senado. Bakit? Ang nag-contempt doon, Senado. Kailangan may jurisdiction doon, Senado. Hindi kung sino man. Para ka rin pumayag sa kagustuhan ni Bonjing. Di ba? Na huwag mabalik sa Senado. Di ba? Paano pa, paano pa patayin? Paano manganib ang buhay niya rito? Alam nyo na hindi manganganib ang buhay. Ayaw nyo lang ma-pressure yung tao dahil mabigat ang itatanong ni Senator Marcoleta. Dahil alam nila natatakot yung, yung dalawa pag nagtanong na si Senator Marcoleta. Di ba? Kasi kayo, yung tanong nyo, walang takot eh. Pag tanong kayo, nararamdaman nila hindi takot eh. Bakit? Alam nila kasi, matagal na kayo nakaupo, wala naman silang natatandaan na tinakot nyo. O hindi naman tinakot, mga natakot sa inyo. Di ba? Alam na yan mga yan. Hindi yan porket sila, yan sila Henry Mendoza ata o si Bryce Hernandez.
Nakita ko edad eh, forty na eh. So, matagal na kayong check niyan. Ika nga, checkmate na kayo niyan. Kumbaga sa chess, matagal na kayong checkmate. Nag-uumpisa pa lang. Kaya wala na natatakot sa inyo yan. Ang kinakatakot niyan, sila Senator Rodante Marcoleta. Yung pagtatanong kasi, makokorner sila. Imagine, Discaya napaamin. Ayaw nyo lang tanggapin.
Ba, ano ba experience niya dito?
Oh, ayan oh.
A- ano ba ang ginawa natin sa sa kanya?
Ano experience niya dito? Di ba? Eh, ito mo naman si ate nasa likod, oh, di ba? Ang ganda-ganda naman ni ate. Oh, maayos naman yung mga tao diyan. Ano, ano, anong kinakatakot nila? Baka ma-pressure. Di ba? Tama?
De, wag siyang, wag siyang ibalik sa Senate for detention.
Di ba?
Huwag siyang, hmm.
Pero never, never, uh, we will never allow that he not be brought here back when you need it.
Yes. Agree, agree, Mister President. But that,
As a matter of fact, if you move for his, uh, uh, his, uh, um, for him to be returned here, we will return here right away.
yes, I agree, Mister President. Ang problema kasi he gives the impression na pag dito, mapre-pressure or may kakausap sa kanya eh. Yun yung impression ngayon eh.
Kasi matatalino itong mga to eh. Pag itanong eh.
Which I think is unfair to all of us. I,
Mm.
Hindi pa rin maniniwala sa Eat Bulaga.
I, I'd love for him to name senators here para ma-confront natin na uh, siya. Uh, but anyway, Mister President, I think we vented the, I don't know the pleasure of my my colleagues.
Yes, okay.
So may, may I may I yield to, ano, to Senator Marcoleta?
Let, let me, let, okay. So just to uh, ventilate more on what uh, the minority leader was uh, saying, let me just uh, include, uh, place on record so that the public will know. You know?
O, ano ba? Si Discaya. Panoorin nyo. Eh, ah, tapos na tayo doon, pabayaan mo na yun. Eat Bulaga yun. Hayaan mo na siya para tayo nanonood ng ano, Eat Bulaga. Hayaan mo na yun. Paligpas mo na yun. Dito tayo.
Presented in the Senate and where he identified lawmakers and D P W H officials allegedly involved in the anomaly in flood control projects. Mister Discaya, ito po ba'y pinatotohanan niyo pa?
Yes po, Your Honor. Yung nakasulat po dito lahat.
Your narration of facts in your affidavit involves billions of pesos. Mister Discaya, significantly under the law, if it is fifty million and below, the case is violation of Anti-Graft and Corrupt Practices Act. But if the case is more than fifty million, It constitutes violation of anti-plunder law. I want you to realize violation of anti-plunder law is punishable by life imprisonment and it is a no bail offense.
Mm. Mm. Mm.
Which means if information will be filed by the Sandigan against you and your other co-accused during the entire period of hearing, kayo pong mag-asawa and the rest of the co-accused ay makukulong at mapapahiwalay sa inyong mga anak. Do you realize that?
Your Honor, ah ano po, lahat po ng project po namin ay nakuha po namin sa public bidding.
Mister Chair, can we please direct the resource person to be responsive to the question?
Ang kulit nito eh. Tanong.
Please be responsive, Mister Discaya.
Tingnan nyo pa paano nila pinipilit tanungin ha. Gusto nilang pali, gusto nilang itanong, gusto nilang sumagot si Discaya batay sa gusto nilang isagot. Tingnan niyo, tingnan niyo.
Your Honor, lahat po ng project namin ay nakuha po namin sa public bidding.
Mister Chair, for the guidance of the resource person, I will
At
Napipiko na si Discaya sa kanila eh.
repeat the question.
Sa tingin ko, di sisinungaling sa pagkakataong ito ah. Yan, sa pagkakataong yan ah.
Earlier, ang sabi po ni Mister Discaya, to this time ay pinatototohanan pa rin niya ang nilalaman ng kanyang sinumpaang salaysay. And I wish to remind him
Oh, hanggang ngayon, pinatutunayan pa rin. May rin, ginamit yung rin. Sabi, nagmamatigas si Discaya. Hanggang ngayon, pinatutunayan pa rin niya ang kanyang affidavit na, ulitin natin doon, ulitin natin doon para matauhan.
po ni Mister Discaya, to this time ay pinatototohanan pa rin niya
Pinatotohanan, pinatotohanan pa rin niya. Pa rin niya. Para mo sinabi, ang kulit mo, huwag mo nang patotohanan yan, affidavit na yan. Hindi ko alam yung affidavit na, na itong pinatotohanan ni Discaya, baka ito yung affidavit niya pa rin doon sa Senado, na kung saan binanggit niya si Bonjing at si Dracula. Bagay na itong mga to nagpapakatuta, ayaw kagatin yung sarili nilang amo. Sa bagay, paano mo kakagatin yung sarili mong amo? Diba? Eh, aso ka niyan. Wala akong binabanggit na pangalan, ha? Wala akong binabanggit na pangalan. In general yan.
Ang nilalaman ng kanyang sinumpaang salaysay. And I wish to remind him that that sinumpaang salaysay constitute an offense we call violation of anti-plunder law.
Hmm, sino pa? Hmm, namo? Ang dami pa sabi. Minama yung condition na si Discaya, pinagtatakot eh. Makukulong ka, makaganyan ka, ha? Parang, parang, parang dito sinasabi ito, baguhin mo affidavit mo. Yun na nga yun eh.
Plunder, to distinguish the same from
Siguro may bumulong kay Bryce. Oh, papunta dyan siguro. May baka, baka lang may bumulong ha. Bryce, huwag ka na babalik sa ano, Congress. Ay, huwag ka na babalik sa Senado. Papatayin ka dun. Taktika yun. Para di makabalik si Bryce. Pero all, all, all of the sudden, biglang sasabihin ni Bryce, huwag niyo na po ako ibalik sa Senado. Sabihin, takot na takot eh. Samantalang yung matalinong tao yun. Dahil kung hindi matalino si Bryce, hindi makakakuha ng ganong kalaking pera at magpapatalo sa sugal. Isang bilyon lang pinapatalo sa sugal. Eh, cheap eh. Cheap to cash eh. One billion four eh. Kaya matalino rin yun. Kaso tuso.
Anti-Graft and Corrupt Practices Act, Mister Discaya, is punishable by capital punishment, is a capital offense punishable by life imprisonment, and is a no-bail offense.
Inulit-ulit po. Oh.
Which means, kung ang kaso po'y maisasampalaban sa inyong mag-asawa, kasama ang inyong mga co-accused, the entire period of hearing, kayo po'y nakakulong at mapapahiwalay po sa inyong mga anak. Yun po ba'y nare-realize nyo when you executed this sinumpaang salaysay, Mister Discaya?
Ah, Your Honor, tatanungin ko lang po ang legal.
Ng mga ganyan
Ito pa, ito pa. Isa, isa pa to eh. <laughs> Partner ni Jinggoy. <laughs>
po. Tatanong ng pangalan, pangalan ng patay. Hindi nyo na rinespeto yung tao.
Ah, Your Honor, okay lang po ba
Sino kaya patay siya sabi no? Baka si Noynoy. <laughs>
ah yung ilili, ah, yung data po kasi wala pa sa akin yung iba pang mga data.
Bigay ka ng pang... Ba't di, bakit papel ang hinahanap? Yung laman ng utak mo hinahanap.
O, o, o.
Laman ng utak daw.
Sino yung, sino yung humingi ng pera?
Ah,
Mula sa nagdaang gobyerno.
Naku po, ayan na! Woo! Panalo ka na! Sino nga yung humingi ng pera mula sa nagdaang gobyerno? Hindi sa gobyernong ito. Dahil itong gobyernong ito, hindi naman talaga iniimbestigahan to. Doon tayo sa mga Duterte, sa mga nakaraan. Parang ganun ba, sir? Sample lang yun, ha? Hindi ko sinasabi talaga sa'yo yun. <laughs>
opo. Ah, kadala
Hindi ko kailangan ng papel para doon.
Opo.
Iba
Yeah, ibang klase. O, ito, pa pahagi lang kay Ping.
Basta Thursday na si S O J eh.
Tama, Thursday. Ah.
Sinabi na niya na ang isang kondisyon niya, restitution.
Hmm.
Mhm.
So nag-usap din sila ni Senate President, kaya siguro yun ang naging basis ni Senate President Sotto na hindi niya napirmahan yung uh, recommendation.
Mhm.
In the first place, hindi na updated yun eh. Kasi nag-recommend doon yung dating Senate Blue Ribbon Chairman.
Si Marcoleta yon.
Mhm.
Dapat yun i-update. Kung i-affirm ko yun, ako yung magbabalidate, ako yung magpipirma bilang new chairman.
Eh, nasaan ka nun? Yung bumaba si Marcoleta. Bakit na-pending? Yung blue ribbon, hawak ni Marcoleta, tapos tinanggal nyo, na-pending muna. Pag na-pending, wala makakapag ano? Makaka... Eh, ikaw, ikaw pa nanagutan nun eh.
Hindi na.
Mhm, mhm.
Outdated na yun eh.
Ah, paano outdated yun? Tinanggal nyo si Marcoleta bigla, sa outdated bigla. Nak ng tete niya. Kaya hindi pinirmahan. Hindi pinirmahan yung request ni Marcoleta, outdated daw ata.
Mhm.
Pero dahil nga nagkausap sila ni, nasabi sa akin ni uh, Senate President, na nagkausap sila ni Secretary Boying Remulla.
S P.
At yun nga, hindi raw papalusutin. So, anong use na i-endorse mo pa yun?
Mhm.
Di ba? So,
Pero sa tingin niyo qualified hindi yung mag-asawang Discaya, sir?
eh kasi nag-retract sila eh. Pag
Wala, ayaw mo na, ayaw mo na yan. Ano natin? Sa susunod na yan. <laughs> O ito, maraming maraming salamat po sa inyo. Isang mapagpalang araw. God bless po sa inyo. Mabuhay lahat kayo. Uh, ano masasabi nyo po? Ilagay nyo po sa comment. Um, ito ba ay talagang palabas lang nila? Nililis lang talaga nila para si Tamba mapagtakpan? O talagang nagpapakaaso sila doon kay Tamba? No? Maraming salamat po sa inyong lahat.